Good morning, poultry enthusiasts! Today we're diving into a simple yet nutritious morning ritual for our feathered chickens. Bibigay natin ang sariwang kangkong sa ating mga sisiw at inahin. Hindi lang masarap para sa kanila, kundi puno rin ito ng mahalagang bitamina. Tara na! Bago tayo magbigay ng pagkain, pag-usapan muna natin kung bakit magandang idagdag ang kangkong sa dieta ng iyong mga manok. Ang kangkong ay puno ng bitamina A at C, pati na rin ang mga mineral tulad ng iron. Ito ay nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan at mabisang source ng sustansyang kinakailangan ng ating manok. Tingnan ang mga masayang mukha. Talagang ini-enjoy ng mga manok ang lasa ng kangkong at nakakataba ng puso makita silang masaya at masustansyang kinakain. Tandaan, ang tamang dami ay mahalaga. Bagaman magandang idagdag ang kangkong sa kanilang pagkain, ito ay dapat na bahagi lamang ng balanseng pagsusustento. Ang sobra ng anuman ay maaaring masama, kaya't tiyakin ang iba't ibang uri ng pagkain. Thanks for joining us today as we shared this wholesome morning routine with our chickens. Kung susubukan mo ang pagbibigay ng sariwang kangkong sa iyong mga manok, ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Don't forget to subscribe for more tips on raising happy and healthy poultry. Till next time, happy farming!